Ito lang talaga inasahan namin dahil wala po kaming trabaho. Lahat ng mga kailangan namin mga ka-Albem dito namin kinukuha. Diba? Napakahirap talaga ng buhay oh, pag wala kang trabaho. Hello nga pala sa mga ka-Albem natin dyan. By the way mga ka-Albem, for today's video ay pupunta po ako ng Tandag, kung saan po ako mag-grocery. Ayan mga ka-Albem, nanakayan lang po ako sa isang tricycle dahil wala po akong service. <laughs> Ayan po ang driver namin mga ka-Albem. Mo seryoso kayo. Welcome to Tandag City. Ayan po mga ka-Albem. Dito nyo makita kung gaano kaganda ang lugar namin dito sa Tandag City.
Rosa, pila ko? Wow. Abraham po ako sa una. Old na po, wala po doon yata.
Ayan mga ka-Albem, andito na po ako ngayon sa store kung saan po ako mag-grocery. Kunin na natin ang lagayan para mabilis tayong matapos sa pag-grocery natin mga ka-Albem. Let's go! Ayan mga ka-Albem, hatakin ko na agad ang Milo. Magic Sarap. Toyo. At saka mga chichirya mga ka-Albem, kay mo na isang halin para sa mga bata. Overload nga pala mga ka-Albem, maura ni among giasahan sa among pang-adlaw-adlaw. So ayan na nga mga ka-Albem, ready na ang akong mga stock para sa akong sari-sari store. Dito lahat kinukuha namin sa aming pang-araw-araw mga ka-Albem. Ito lang talaga inasahan namin dahil wala po kaming trabaho. Lahat ng mga kailangan namin mga ka-Albem dito namin kinukuha. Diba? Napakahirap talaga ng buhay oh, pag wala kang trabaho. Dito naman na side mga ka-Albem, dito na lahat ang mga kape nga kailangan. At saka dito naman mga powder at saka shampoo. Dito naman na side, andyan naman ang mga dilata. Lahat ng yan mga ka-Albem, yan lang inasahan namin sa aming pang-araw-araw. Ang hirap ng buhay pag wala tayong trabaho, no?